Buenas tardes. Hello guys. Alam nyo, I'm very tired. Pero tumataba ako kasi pag pagod ako, alam nyo, unlike sa Poland, talagang, kasi ang pagkain sa Poland, mga ano eh, hindi ko relate. Pero dito maraming Filipino food. So pag pagod ako, pagkain tinitira ko, pang stress reliever ko. Kasi yung katawan mo parang naghanap ng yung pagod na pagod ka, gusto kong kumain ng masarap. <laughs> Kaya tumataba ako. Nagba-vlog ako ngayon kasi wala yung mga amo ko. And they are outside, and then the children is in excursion. Kakarating ko lang. So time check, it's 2:35 p.m. in the afternoon. Kaya naglalakad ako sa trabaho ko sa umaga. Matatapos ako doon alauna. Kakain pa ako, magbibihis, pahinga kunti kasi busy talaga. As in busy. Kasi dalawa ng I need to clean the two rooms. And then, malalaki yun. Yung isa medyo makalat. So, kailangan linisin at maayos. Kaya ganun. As you can see in my vlog. Yesterday, busy talaga pag Monday. So, kasi yung anak, fashionista. Marami siyang damit. Siyempre, dalaga. Ganun. So, ngayon, we need to start the work para makapagpahinga konti. Ang kagandahan kasi dito, I need to open the lights. Ang kagandahan kasi, parang medyo ano, <laughs> ang kagandahan kasi, both of my work, they are good employer. So, doon ako napapagod sa biyahe. I travel every day, 3 hours something, going to my work and back home. So, it's too much tiring.
Yun nga, mabait sila. Itong senyora ko, ito sa panghapon, nagpapa, ano siya, pinapauwi niya ako ng early if they are going outside. If I can finish early doing the household, I can go home early. So, okay sa akin kasi uwi ako ng maaga, makakain ng maaga, makapagpahinga ng maaga. 11 p.m. is pinakamaaga ng pahinga ko. 12 midnight, yeah, minsan, pag busy, pag late na ako umuwi, yan yung ano ko talaga, yung tulog ko sa bahay. Parang dilim talaga. <laughs> Wait, wait. Yan. Dito tayo. <laughs> Yan. Yan ang tulog ko. Because last few months at this month, lagi akong maaga sa trabaho. Ngarag ako, pero yung kain ko naman, ano, hindi na, ano talaga, hindi nag-i-skip. So, kakain pa rin ako kahit gutom. <laughs> Kasi talagang pagod sa trabaho. Ayan. Pag, ano naman, pag nasa bakasyon din sila, wala akong trabaho, yun din ang kagandahan. So, next month, wala sila, wala akong trabaho. Ang problema ko, maghanap ng trabaho. Ayan. Until August, wala akong trabaho. So, kailangan ko din maghanap ng trabaho para kumita. Kasi mahirap pag walang trabaho talaga. Kumakain ka araw-araw, bayad sa bahay, tapos padala sa Pinas, ganun. Kaya mahirap minsan talaga. Surtihan nga lang yung ano, yung pag may employer kang mabait. Yung iba nagrereklamo nga eh, kasi yun nga, yung parang trabaho nila parang nasa Hong Kong, tapos maarte ang senyora, ganun. Meron talagang ganun.
Kahit hindi galante yung mga amo ko, basta mabait. At yun namang importante, kaya tayo na nagtatagal sa trabaho. Eh, tayo namang mga Pinoy is ano naman tayo, matyaga sa trabaho kahit nahihirapan na tayo. Matyaga naman tayo eh sa trabaho, di ba? Alam naman natin yung mga kasambahay, lalo ng mga Pinay nasa Middle East, nasa Hong Kong, yan, Singapore, matyaga tayo para sa pamilya. Kahapon umuwi ako ng maaga, alas 8. Kasi nanood sila ng cinema. Yeah. Yung last vlog ko, maliit yung screen ko eh. Uhaw talaga ako. Biglang lumamig dito. Malamig na naman. Akala ko summer. Inumin ko na lang to. Akala ko summer. Yun pala, nag-ano na, lumamig pa. Pero pag summer dito, mainit. Parang Pinas. Sige, pupunta tayo sa taas. Kukuha tayo ng mga laundry. Ah, saglit. Punta muna tayo sa taas. Kuha tayo ng laundry para maisalang ko yung ano.
<laughs> Ito-tour ko kayo. Ay, nako. Hirap. Hindi ako makahinga sa ano ko. Uy, ba't nandito yung hamster? Hamster? Hello? Nawala yata yung hamster. Ay, ito pala. <laughs> Andito pala siya. Akala ko nawala. Itong kwarto ng alaga ko. Mababait yung mga alaga ko eh. Hindi lang kami masyadong nag-uusap. Pero mababait. Wow. Dala-dala ko kayo kahit saan. May ipapakita ko sa inyo. We are preparing a clothes for the vacation, for the vacation. Yeah. Tomorrow is my last day. So, si Lola nyo naghahanap dito sa harap ng bahay nila. Kung nakikita nyo yung swimming pool. May ikikwento ako sa inyo. <laughs> Yung mga alaga ko, mahilig sila mag-swimming. Din yung senyora ko, gusto niya ako mag-swimming.
Together with their children. Ngayon, <laughs> syempre nahiya ako magbikini. Kasi sa kanila, parang wala na lang yan eh. Sinasabi ko na lang, yung mga bata nagsabi, "Tara, swimming ka, magdala ka ng swimming trunks or swimwear, swimsuit." Sabi ko, "Hindi pwede kasi may ano kasi ako dalaw ngayon." <laughs> Sinabi ko na lang. Kasi nahihiya ako. Yan, magbabakasyon na kasi sila. Alam niyo, ano dito sa Spain maganda, yung mga beaches, yung ano nila, as in maganda. Nakikita ko sa mga, yung nag-share sa mga Facebook page. So, on August, I'm planning to have my vacation. Actually, I have a vacation for 1 month. But kukunin ko only for 1 week or 2 weeks sa afternoon work ko. And 1 week for my both ano ko, both work ko. So, magbabakasyon ako ng 1 week. And then, another 1 week for afternoon work only. Pupunta ako ng Barcelona. Alam niyo ba yung pinakamagandang simbahan sa buong mundo? Yung Sagrada La Familia sa Barcelona. Yun ang next destination ko. Iba-vlog ko yun. Super ganda as in. <laughs> Yan. Kaya, hintayin niyo yung ano ko, iba-vlog ko sa August. Sa ano pa naman, sa third week of August. So, sige po. <laughs> Thank you po sa lahat na nakikinig at nanonood sa akin. At sa mga walang sawang sumusuporta. Thank you so much, everyone. Bye-bye. Happy weekend.